Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pochology, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Tahimik ang paligid habang gumagapang si Uye sa damuhan, parang ahas na ayaw madinig. Sumunod si Mai, dahan-dahang hinawi ang mga damo sa harap nila. Palubog na ang araw, kaya may bakas pa ng liwanag na nagpapalinaw sa anyo ng gubat. Tahimik silang nag-aabang, baka sakaling may mahuli sa patibong na inilagay nila kanina. Biglang may kaluskos. Pareho silang napatingin. Isang musang nagpupumiglas, kumakawala sa maliit na kulungang kawayan. Parang may tambol sa dibdib ni Uye. Lumapit sila ni Mai, halos hindi humihinga. Pero nang makita sila ng musang, tumigil ito, di na gumalaw. Parang batong may mga matang buhay.
Anong magandang itawag sa kanya?
Tanong ni Uye habang nakatitig sa hayop.
Ha? Iaalagaan mo ba yan? Papayag ba si Tatang?
Sabat agad ni Mai.
Hindi ko siya pwedeng iuwi. Ayoko rin. Baka iluto siya ni Ima.
Tahimik silang dalawa habang binubuksan ni Uye ang patibong. Hindi pa rin gumagalaw ang musang, pero bakas ang kaba sa mga mata nito. Hinila ni Uye si Mai palayo, nagtago sa likod ng punong mabolo.
Siguradong papagalitan ako ni Tatang.
Bulong ni Uye.
Eh di wala tayong musang. Kamote na lang at gulay sa bakuran ang iuuwi natin.
Nakangiting sabi ni Mai. Napangiti rin si Uye. Nang muli silang sumilip sa kulungan, wala na roon ang musang. Mula noon, palagi na silang bumabalik tuwing dapit hapon sa punong mabolo. May dala silang mga prutas, mangga, aratiles, chiko. Minsan naroon ang musang, minsan wala. Pero kapag ang paborito nitong prutas ang dala nila, palaging may kaluskos mula sa damuhan. Pero isang linggo na ang lumipas mula nang huli nilang makita ang kaibigan nilang musang. Nag-aalala na si Uye. Nasa sapa siya noon, naghuhugas ng mga prutas, nang dumating si Mai.
Baka may sakit siya. Parang si Bibo noon, di ba?
Mahinang sabi ni Mai.
Baka may nakahuli na sa kanya.
Sagot ni Uye, halos pabulong.
Baka andun lang siya, naghihintay sa atin.
Unahaan!
Tumakbo sila, mabilis, parang tubig sa ilog, parang bagyong nagmamadali. Pero nang matanaw nila ang punong mabolo, bumagal sila. Naging marahang hangin, naging banayad na sikat ng araw. At naroon nga ang musang. Pero hindi na ito kumikilos. Hindi na ito tumakbo, hindi na nagtago.
Tahimik. Parang biglang huminto ang mundo. Namilog ang mga mata ni Uy at Mai. Parang nalantang dahon ang mga balikat nila. Inilibing nila ang musang sa tabi ng punong mabolo. Walang salita hanggang si Mai na lang ang umawit ng simpleng awit, isang ingalo para sa kaibigan nilang hindi na muling babalik. Kinabukasan, bumalik sila. Tahimik ang gubat. Tumayo sila sa tabi ng munting himlayan.
Hindi man lang natin siya nabigyan ng pangalan.
Ani Uye.
Pero sabi ni Ima, ang buhay daw ng musang, kapag nawala, babalik sa kagubatan. Magiging bahagi siya ng lupa, pataba. Magpapatuloy siya bilang punong nagbibigay buhay sa iba.
Pampalubag loob lang yan ng ima mo.
Baka nga. Pero totoo rin naman, di ba? Ang katawan niya magiging lupa. Magiging parte siya ng gubat.
Tumingin sila sa paligid, mga punong mataas, halos abot lang ng ulap. May mga ibong dumadapo sa mga sanga. Buhay, patuloy ang ikot ng lahat.
At ang mga punong yon, magiging tahanan ng ibang hayop.
Nagkatinginan sina Uye at Mai. Ngumiti. Sa kabila ng lungkot, may kakaibang liwanag sa kanilang mga mata. Simula noon, araw-araw silang bumalik sa gubat. Nagtanim sila ng mga buto, rambutan, langka, bariba. Inalagaan nila ang mga hayop na sugatan. Binigyan nila ng pangalan ang mga puno at isinulat ang gamit ng bawat isa para sa mga taong dadating pa. At isang hapon, sa tabi ng punong mabolo, may tumubong bagong buhay. Isang munting puno, umuusbong mula sa lupa, mula sa himlayan ng musang, mula sa kaibigan nilang di nila nakalimutan. Sa lilim ng punong mabolo. At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa Mga Kwento ni Pochology. Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala, voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses!